Ang pag-iisip mo ang susi sa tagumpay mo. Kaya paano mo nga ba mapapatibay ang iyong tinatawag nilang mindset?
Yan kasi hirap sa ating mga Pinoy, Brad. Takot tayong mag-step up. Takot tayong mag-risk. Sanay kasi tayo sa salitang okay na.
Pag-usapan natin, mga boss, kung paano nga ba mag-isip ang mga taong may strong mentality at ano ang halaga nito sa buhay mo. Tara at ating alamin with Boss RDR. Hanggang kailan ka magpapakulong sa nakaraan mo? Paano mo ba hinaharap yung mga pangyayari sa buhay mo? Patuloy mo na lang bang ilulugmok ang sarili mo? Karaniwan ang mentalidad ng mga tao. Palagi yan konektado sa emosyon. Kung mahina ang isip mo at mabilis kang mauto, huwag ka nang magtataka kung bakit paulit-ulit ka na lang naloloko. Napakarami kasi dyan, hindi stable yung mental health. Nako, ang hirap niyan. Kasi maraming papasok sa isip nyo na puro negative. Mahihirapan kayong mag-isip ng mga positibong bagay. Kaunting problema lang, panghihinaan agad ng loob. Kasi hindi naman nagfa-function ng maayos yung mentality o isip natin. Hindi mo alam kung paano mo re-resolbahan yung buhay mo. Lagi mong tatandaan, weak mentality means weak personality. Yung mga taong ang nagdedesisyon sa buhay nila ay yung ibang tao. Yan yung mga mahihinang nilalang, mga mahihinang mentalidad. Kadalasan ang motto niyan, go with the flow. Kahit ba alam nilang hindi na tama yung nangyayari para sa kanila, pipiliin pa rin nilang gawin yung mga maling bagay kasi yun na yung naging comfort zone nila. Maniwala kayo't sa hindi, mga boss. Ito rin yung mga taong walang nakuhang pangarap. Ano nga ba ang matututunan natin sa video na ito? Number 1, mag-move on ka na doon sa mga mali mong nagawa sa buhay mo. Patawarin mo na ang sarili mo. Pero wag na wag mong kalilimutan yung mga aral na natutunan mo. Wag na wag mong sasayangin yung oras mo ngayon na nakakulong ka lang sa nakaraan mo. Yan yung dahilan kung bakit hindi ka makakilos sa buhay mo ngayon. Kung hanggang ngayon, dala mo pa rin yung pain, kung hanggang ngayon, dala mo pa rin yung pait ng kahapon, hindi mo talaga makikita yung mga bagong simula na para sa'yo. Huwag mong ipagdamot sa sarili mo yung pagpapatawad. Kasi tayo, minsan, akala natin okay lang tayo. Pero ang totoo lang niyan, sarili na pala natin yung kalaban natin. Hindi mo magagawang maging mas malakas kung ipagdadamot mo sa sarili mo ang kapatawaran sa mga maling nagawa mo. Forget the mistakes, but remember the learnings. Number 2, yakapin mo yung mga pagbabago na nangyayari sa buhay mo. Tanggapin mo yung mga darating na challenges. Walang permanente sa mundo natin, mga boss. Kung hindi, ang pagbabago lang. Kaya kailangan mong matutunan na yakapin lahat ng pagbabago. Tanggapin mo yung mga challenges na darating sa'yo. Kasi yan yung magpapatatag at magpapalakas sa'yo. More challenges, more learnings. At yung mga learnings na yan, magagamit mo sa araw-araw na pamumuhay mo. Kung matatakot ka at iiwasan yung mga challenges na kinakaharap mo, ibig sabihin lang nun, sinasayang mo yung mga bagay na matututunan mo dyan. Tandaan mo, sa buhay, hindi tayo lalago, hindi tayo matututo kapag ka lahat ng gagawin natin yung madali lang. Lalago lang tayo at mag-i-improve lang tayo sa buhay natin kung kakaharapin natin lahat ng mga pagsubok na yan. Number 3, huwag na huwag kang magfo-focus sa mga bagay na hindi mo naman makokontrol. Maging masaya ka lang sa kung ano yung kaya mo, kung ano yung meron ka. Huwag na huwag mong sasayangin yung oras mo kakaisip sa kung ano yung hindi mo kayang gawin. Kasi lalong walang mangyayari sa'yo kung alam mo na nga sa sarili mo na hindi mo kayang gawin yung isang bagay, tapos inuubos mo pa yung oras mo doon. Focus ka lang sa kung ano yung kaya mo at yun yung i-improve mo sa sarili mo. Yun yung gawin mong paraan para maabot yung mga gusto mong abutin sa buhay mo. Tandaan mo, life is not about what you cannot do. It is about what you can do. Number 4, tumaya ka. Take that risk. Meron tayong tinatawag na calculated risk. Ito yung abilidad mo na sumugal sa risky option kahit kulang yung information na alam mo. Risky options na required ng skills pero realistic pa rin yung goal. Hindi lang yan basta susugal ka o magte-take ka ng risk na hindi mo alam. Kailangan yung lumaban kahit labas na doon sa kapasidad mo or out of your comfort zone. Kasi nandun lang yung tinatawag natin na growth. Hindi kayo magiging mas firm sa loob ng comfort zone natin. Tandaan nyo, the biggest risk is not taking any risk. Kung hindi mo susubukan, hanggang dyan ka na lang. Number 5, hanapin ang karunungan. Makinig kayo doon sa mga taong expert doon sa gusto nyong gawin. Sikapin nyo araw-araw na may bago kang natututunan. Find someone na makakapag-add ng value sa buhay mo. Yung makakatulong sa growth nyo. Huwag kayong makontento na kung ano lang yung alam mo, eh hanggang doon ka na lang. Dapat lagi tayong gutom sa knowledge. Kasi yung hunger at eagerness mo na matuto, yan yung magdadala ng tagumpay sa buhay mo. At yan ang magpapatibay ng mentality mo. Knowledge is the greatest power. It can create or destroy life on earth. Number 6, mag-invest ka sa sarili mo. Unahin natin yung sarili natin. Huwag masyadong mabait at bigay ng bigay. Tapos, uubusin nyo lang at wala nang matitira para sa sarili natin. Ang priority mo dapat sarili mo. Kasi kung magagawa mo yan ngayon, your future will be secured. Pag nag-i-invest tayo sa sarili natin, ibig sabihin, binibuild natin yung future na meron tayo. Kasi nagiging ready tayo. Every single day, nagiging handa ka sa papalapit na future. Sabi nga nila, you need to become selfish for you to become selfless. Pag na-secured mo na yung future mo, mas malaking tulong yung maibibigay mo sa pamilya mo.
At sa ibang taong mga gusto mong tulungan. Nawa ay marami kayong natutunan and see you sa next video.